Nag-ihaw na naman ako guys ng isda dahil pa ipaulam ko sa aso ko. Ito guys oh. Ito. Isda. Inihaw. Maliliit lang nga siya. Pero masaya na tong aso ko nito eh. Ang aso ko walang ulam. Na, umiiyak na. Gusto na daw niyang kumain eh. Kaya lang wala pa ako, hindi pa kami nakaluto ng ulam niya. Teka lang, iihawin ko muna. Ito pa guys, lulutuin ko muna yung ulam ng aso ko. Umiiyak na eh. Ito siguro. Ito guys, pakain ko to sa aso ko. Ipaulam namin. Oh guys, ihalo namin sa pagkain niya oh. Oh, ito yung pagkain ng aso namin oh. Ito. Halo namin yan dyan. Yoro to gang.
Hmm. Yung gabi, wala na sa sudan.
Ah, magulay tag ginataan. Paghulat, oy, naunsa naman na, oy. Gutom na gyud. <laughs> Sige panglingi. <laughs> Kuya na po ning isa gang.
Ano ba na? Ano pa?
Ito na guys. Hahaluin ko to para ipakain sa aso namin mabait. Yung aso kasi namin, may lahi yan.
May lahin guro.
May lahing ano to guys eh. Parang yung tinatawag na aso ng Dalmatian nga aso. Yun yun siya. Bughaw yung mata niya guys eh. Oh.
Ay, si Gangpod, oy, ako man po'y pakaunon. Kay mulakaw na ko.
Yapit na guro ito.
Pabida ni mo gang, oy, maunsa mga manublay pa ko. Oh, sige na. Yan na guys. Ready na yung pagkain ng aso namin. Palangga namin yung mabait naming aso. Oh, pagkain niya. Pagkain niya guys. Oh. Thank you for watching guys.
Hindi na ko no?
Bye bye.